Hey guys, gumawa akong video para magpasalamat sa inyo. Sa lahat ng nagsusupport sa akin dito sa TikTok. Thank you po sa mga nagsusupport kasi grabe guys, dati hindi ko na-experience to. Dati hindi ako, pag humingi ako sample, dinidecline lagi. Ngayon guys, halos lahat ng hingin, anuhin ko na sample na products, binibigay lang guys ng company seller. Yan, halos lahat ito. Kung ano may nakikita nyo na suot ko guys, halos bigay lang lahat yan sa akin guys. Ang kapalit lang naman yan, ipopromote ko gamit ng video, gawa ang video, pinopromote ko sa inyo. Halos lahat ng nakikita nyo sa likod, ayan, yung mga pagkanan. Bigay lang halos lahat yan guys. Ayan guys, yung mga pabango na yan, lahat, lotion, kung ano man yan, yung mga glutathione na yan, ayan, pati yung Bluetooth speaker na yan. Ayan guys, lahat ng nakikita nyo na, hindi yung gatas. <laughs> Tsaka ayan, yan guys, ang lalagyan na white na yan, bigay lang din yan guys. Yan guys, yung mga biscuit na yan, lahat ng nakikita nyo na yan, may mga bags din. Tapos eto, ayan guys. Halos lahat guys, itong salamin na nakikita, bigay lang din sa akin to. Thank you guys sa lahat ng nagsusupport kasi dati hindi talaga ako ina-accept sa mga sample. Lagi nilang dinidecline nung panahon wala pa ako masyadong views, followers. Pero nung simula nung medyo umangat-angat yung views ko, dumami-dami yung followers ko. Halos sila na ang madalas na lumapit sa akin guys at sila na yung mismong nakikipag-collab sa akin na humingi ka sa akin ng sample, bibigyan kita. Yung ganun, yung alam mo yun. Thank you po guys. So, naiiyak talaga ako guys. Salamat po sa lahat po na nagtitiwala, nanonood, naggi-gifts. Pag nagla-live ako, bumibili ng mga pinopromote kong product. Salamat po guys ah. Yun lang guys. Gusto ko lang mag-thank you po guys. Kasi kung hindi nyo naman ako sinuportahan eh, hindi ako makakalibre ng mga products ni joke lang. <laughs> Hindi kasi, ayan naman guys kasi, kaya ako binibigyan ng products para mai-promote sa inyo ng maayos yung product. Kagaya nito guys, alam nyo ba ito? Ito guys, alam nyo ba itong nakikita nyo na ito, tumbler to, di ba? Laki ng tumbler, malaki pa sa mukha ko. Alam nyo ba ito guys, eh? Pag nilagyan nyo ito ng mainit na tubig, kunyari, tsaa, kape. Nako, sa mga coffee lover dyan ako, 12 hours na mainit ang inyong kape. Pwede nyo itong dalhin kahit saan man.
Kape?
Ngayon, kung kayo maglagay ng tubig, nako, 24 hours, malamig ang tubig nyo. Ngayon, kung maglagay kayo milk tea, kahit anong malalamig, juice, nako, guys, talagang hindi mawawala ang lamig, guys. Oh, eto nga, guys, ah. Grabe, nung umaga ko pa ito nilagyan ng malamig na tubig.
Hanggang ngayon kalamig. Oh, si Vago. Tumbler. Eh, gusto niyo lagay ko sa yellow basket? Ah, para makabili kayo nito, ha? Order kayo nito, guys. At talagang napaka-useful nito. Pag bumili ka ba sa tindahan ng mineral, tingnan niyo, malamig pa rin. Mga after 1 hour, di ba hindi na? Eto guys, 24 hours, malamig ang inyong iinumin. Ah, lalagay ko dyan sa yellow basket. Umorder na kayo. <laughs> Nag-promote lang pala. Hindi pa, thankful kasi ako. Dinamay ko na to, itong tumbler. Oh, thankful lang talaga ako, guys. Salamat kasi. Umorder na kayo ha. Lalagay ko dyan sa yellow basket, ha?